May kaibigan tayo nakita natin ah. Okay ba tayo dyan, tol?
Okay po, sir. Kain po, sir.
Ba't dito ka kumakain?
Kain po, sir. Pahinga lang po.
Ha?
Pahinga lang po, saglit. Tapos kain.
Hindi ka man lang nagsilong doon sa malilim oh.
Okay na po dito, sir. Meron pa dito. Okay na.
Ayun oh, malilim. Ayaw mo doon? Ah, sa bagay, hindi naman gaano mainit, ano?
Hindi naman po eh. Okay na po dito, sir.
Ano kinakain mo?
Burger po, sir. Kain po na.
Ha? Bakit meron pa ba?
Wala na po, sir eh.
<laughs> Tapos mag-aalok ka, wala na pala.
Wala na po, sir. Pwede po ba tayo?
Saan?
Doon po. Sa unahan.
Uy! Ano nangyari dyan?
Paputok po, sir.
Ano na?
Putukan po.
Naputokan?
Opo.
Naputokan ng?
Crying cow po, sir. Bagong taon.
Na?
Bagong taon po, yung crying cow po na paputok.
Trying cow?
Opo.
Bago yan, ano? Ano?
Yung umuungol po, sir.
Umuungol?
Opo, umuungol po siya. Tapos,
Paano ungol?
ano po yung parang baka po na umiiyak. Oh, tapos putok po bigla.
Bakit tinawakan mo?
Opo, sir.
Ba't tinawakan mo kasi?
Binigay po sa akin, sabi po sa akin, lusis daw po, sir eh.
Tapos?
Ayun po, hinawakan ko po. Kala ko po lusis.
Ano to, putol talaga?
Putok po yun, sir eh. Hanggang pulso po eh. Sir.
Paano ka nagbabike dyan eh?
Isang kamay po, sir. Pag hihinto po, kakalang po isa.
Isang kamay? Kailan pa nangyari yan, kaibigan?
2015 po, sir.
Mukhang pagod na pagod ka na.
Opo, sir. Kanina pa po ako, sir eh.
Okay. Nag-aaral ka ba, pare?
Opo, sir.
Saan ka nag-aaral?
Pasay West po.
Ah, high school.
Grade 12 po.
Grade 12?
Opo.
Ano bang pangarap mo?
Pulis po sana, kaso wala na eh. Bawal na po eh.
Hindi nga, totoo, police?
Opo.
Bakit police?
Wala lang po. Gusto ko lang po maging pulis. Para tumulong din po sa ano, kapwa natin.
Tanggalin ko yung helmet ko, nainitan ako.
Kaya ako huminto dahil napansin kita, oh, kumakain ka rito. Ano pangalan mo ulit?
Ace po, sir.
Ace, ano?
Opo. Ace Estrella po.
Ace Estrella.
Opo.
Ito si Ace Estrella, napansin ko lang to eh. Kumakain dito, mainit. Hindi ko alam bakit nagtsatsaga yan dito kumakain sa may gilid. Ito yung tipo ng tao, ito yung klase ng tao na dapat tularan. Sa kabila ng kapansanan niya, meron siya oh, eh, taas mga Ace. Putol yung kamay, di ba? Pero pinipilit ni Ace na lumaban ng patas para sa pangarap niya, di ba?
Natalo na po.
Ito yung buhay na halimbawa si Ace. Di ba? Napakagaling, di ba? Oh. Ito yung tawag na taong may pangarap at lumalaban ng patas. Saludo ako sa'yo, pare. Ayos ka.
Salamat po, sir. Salamat po.
Mukhang paldo-paldo na atang kita ni Ace, oh.
May paano po lahat yan, sir?
Nakarami ka na ngayon?
7 deliver na po, sir.
Itong deliver?
Opo.
Magkano na yon?
Nasa ano po yun, 200 plus po, sir.
200 plus?
Opo.
Paano yan? Wala kang pasok ngayon?
Wala na po. Pang umaga po ako, sir, eh.
Ay, ibig sabihin, pagtapos mo ng klase, babanat ka agad.
Opo.
Ang galing mo, pare. Kilala mo ba ako?
Hindi po, sir, eh. Pero parang napanood ko po kayo sa ano eh, vlog, sir. Nagba-vlog po ba kayo?
<laughs> Hindi ako vlogger, pare. Ano?
Napanood ko po sa...
Nag-upload lang ako ng video pero hindi ako vlogger, ha? Hindi ako vlogger.
Napansin ko po sa ano po, Facebook po ba yun?
Sa Facebook?
Opo. Sir.
Followers ba kita?
Hindi ko na po alam, sir.
<laughs> Hindi ko pa followers to.
<laughs>
<laughs> Bibigyan kita ng konting tulong, ha?
Salamat po. Opo, sir.
Hindi ako mayaman, pare, hindi ako mapera.
Salamat po. Opo.
Pero marunong ako magbigay.
Opo, sir. Salamat po, sir.
May 2.5 pa ako dito. Oh, 2,000 bigay ko sa'yo. May pera naman ako eh. Nagtira lang ako ng 500 para sa sarili ko. Yan lang kaya ko ibigay sa'yo eh.
Hindi nga, sir.
Oo nga.
Totoo po, sir. Baka nagjo-joke na po kayo, sir.
Ayaw mo kung ayaw mo. <laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Salamat po, sir.
Sa'yo yan, sa'yo yan, sa'yo. Ano yan? Hindi ako mayaman pare, pero natuwa lang ako sa'yo at naawa ako sa'yo.
Opo. Salamat po, sir. Maraming salamat po.
Lumalaban ka lang patas sa kabila ng kapansanan ko, di ba?
Opo, sir. Maraming maraming salamat po, sir.
Sana itularan to si Ace ng ano, ng marami pang mga may kapansanan pero nawala lang ng pag-asa sa buhay. Ito si Ace, buhay na testigo to. Estudyante. Walang asawa, pero magiging tatay. Di ba?
<laughs>
Ang sipag, di ba?
Maraming salamat po, sir, sa tulong na binigay niyo, sir.
Ano lang yan, ilang araw mo na yan?
Ano po, bali 4 days po, sir.
4 na araw, 4 na araw ka magpapahinga.
Opo. Opo, sir. <laughs>
Pero pag hindi ka naman pagod, balat pa. Ha?
Opo, sir. Pag kaya po, bakit po.
Yun, ayos, ayos. Paano ba yan?
Salamat po, sir.
Tapos ka na ba kumain?
Opo, sir.
O sige, alis na ako.
Salamat po, sir. Maraming salamat po. Ingat po kayo.
Sige, sige.
God bless po, sir.
Sige pare, ano mo?
Thank you, sir. Thank you po. Maraming salamat po, sir. God bless po. Ingat po kayo.
Ace! Ace! Saglit lang. Saglit. Grabe, oh, kita nyo naman si Ace, oh. Ha? Pagpatuloy mo lang, buddy, ha?
Apo, sir, salamat.
Huwag mawala ng pag-asa, ha?
Apo, sir.
Banat lang sa araw-araw, okay?
Apo. Salamat po, sir.
Oh, sige.
Thank you, thank you po.
Sige na.
Salamat.
Ayos. Ingat ka lagi, ha?
Salamat po.